Ito na mga ka-farmers yung N K eighty-eight forty V I P dito sa Sampaguita, Solana. Ito yung three point five hectare. Kailangan na sana ng ulan. Yan, medium size ang bunga ng N K eighty-eight forty V I P namin dito. Okay na to. At least may makikita kang bunga. Ito yung lote namin dito sa Sampaguita, Solana na wala kaming naani. Dalawang sako lang sa three point five hectare. Last cropping. Ito yung solid Pioneer thirty-five eighty-five na inuod, last crop. Pero ngayon, N K eighty-eight forty V I P naman ang tinanim namin. At ito na siya. Medium size ang bunga. Meron din tig-isa malalaki. Ayan. Okay na to. Kaysa nakaraan, walang ani. Ayan o. November five ang date planting nito. Ayan. Tingnan natin yung butil ng N K eighty-eight forty V I P. Ayan siya. Kailangan pa ng ulan. Mm.